Ngayong umaga ating pag-uusapan, hindi lang yaman at ganda ng turismo ang ibinabahagi ng ilan nating kababayan. Dahil isa sa layunin nito ay bigyang ngiti ang mga batang may karamdaman mula sa puso ng turismo. Panoorin natin ito.
Isa sa mga pinakaapektado pagdating sa mga sakit ay ang mga bata. Kaya malaking tulong ang mga benefit event tulad ng isang Global Travel Fair, kung saan ang layunin ay hindi lang mag-promote ng turismo, kundi magbigay ng pag-asa sa mga batang may kanser. Inilunsad kamakailan ang Travel Fair sa Marikina City bilang panimulang aktibidad para sa apat na araw na event mula September sixteen hanggang September nineteen. Layunin ng fair na tipunin ang mga travel brand, tourism stakeholder, at advocacy group para sa mga traveler na nais magbakasyon. Bahagi ng kita ay mapupunta sa limampung batang cancer warriors ng isang foundation.
A lot more of surprises and discounts and freebies po uh, waiting for you guys. And of course, meron po tayong uh, yung first day po, September sixteen ng ating Charity Day, Cancer Patient Healing Foundation.
Sa nasabing event ang migration assistance sa mga Pilipinong nais sa Canada at Australia, pati na rin ang visa processing support. Ibinida rin ng mga organizer na fifteen years na silang accredited ng Department of Tourism. Inorganisahan sa pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan ng Pasig at Marikina. Ipinakilala rin sa media presscon ang mga kalahok sa Little Miss Philippines Tourism twenty twenty-five Grand Finals na gaganapin sa September nineteen. Kabilang sa mga finalist ang mga batang kandidata mula sa Cavite, Rizal, Siargao, Mandaluyong, Taguig, Pasig, Marikina, Quezon City, Antipolo at Aklan. Ang pagtulong sa mga bata ay hindi lang responsibilidad. Ito ay pribilehiyo. At sa mga event gaya nito, nagiging mas madali, mas masaya, at mas makabuluhan ang pagtulong.